Okay, share-share lang. Kung isang halimbawa kung wala kayong pambala sa barena na pangbutas, kagaya nito, pangbutas dito sa mga pampurma, ng mga plywood, pwede kayong gumamit itong pako. Yung pako, bali ito ipapasok lang naman ninyo dito eh. Para ibig sabihin makapagbutas kayo. Oh. Ipapasok lang dito yan. Pako. Para magamit sa pagbutas ng mga pamporma. Lalo doon sa mga construction, ito kalimitan ang ginagamit. Kasi kayang-kaya naman eh. O, kagaya nito, butas. Ayan. Ito yung mga, o, ayan o. Butas, o. O. Ayan. Pambutas. Mga ganyan kakapal na plywood. Pwedeng magamit itong pako. Okay, ito pwede rin siya makakapal ito. Yan, makapal na plywood yan. Pwede din ibutas. Kayang-kayang ibutas yan, oh. Ayan, oh. Pang mga pamporma, oh. Diba, oh. Diretso niya sa ayan. So, malaking bagay ito, saka matibay ito, lalo ganitong concrete nail. Ayun, dagdag kaalaman din, lalo doon sa mga baguhan pa lamang at wala pang alam at walang pambutas. O ito, kung may barena, pwedeng maglagay ng pako lamang. Okay, share-share lang.